Hello guys! Good morning! Ang aking ginagawa pagkatapos ko bumangon, ay dito ako sa kusina. Hugasan ko pala yung kasirolang maliit para magluto ako ng Quaker Oats. At yung Quaker Oats naman yun guys, ay ang aking among lalaki. Hinahalo niya sa milk. At ayan na nga, dahil kagigising ko lang, ay wala pa ako sa mood dyan kasi kasirola agad yung aking hawak, guys, pagkagising ko. Kaya ayan, no choice tayo dahil trabaho natin yan. Ayan, nilagyan ko ng tubig kasi papakuluan ko na siya at lalagyan ko na siya ng oats. At habang naghihintay ako dyan, ay sinisindihan ko yung ano, yung kalan para salang ko na. At ang aking susunod na gagawin ay magpainit ng tubig. Pwede yun ang aking gawain, guys. Every morning, yun talaga ang aking ginagawa. Sabay-sabay yan. Una, magluto ako ng oats, tapos milk na at lalagyan ko ng tubig yung water bottle. Saka yung takore ay aking lalagyan ng tubig din at aking papakuluan. Yun guys, sunod-sunod yung aking ginagawa dyan pag umaga. At tapos ko naman dyan ay maglinis naman ako. Tapos maglinis, yan na ako naman sa taas. Maglalaba na naman. Ayan ang aking gawain pagka umaga. Ayan, mag-oras na sa 7 morning. Pagkagising ko, yan, hilamos ko guys sa kusina. Araw-araw yan guys, walang ano yan, walang palit-palit ng trabaho para hindi magulo. So, ayan po yung aking ginagawa dyan tuwing umaga. Kasi ilang taon na ako dito. Hindi ko pala siya ibebenta kasi alam ko, hindi ko ako matatapos at magugulo ako kung paano ko siya ayusin. Kasi pabalik-balik ang gagawin ko. Kaya by step step yan guys ang aking ginagawa para madali ako matapos. So ayan, habang nagsasalang ako ng tubig dyan ay sinisindihan ko naman yung kalan. Ayan na nga, nagluto na nga ako ng oats dyan. Hinihintay ko pala na